Nag-aalaga sa'yo.
Sasawa.
Totoo nga. Namatay si Boy. Si Boy Tukal, taga si Sinagtala.
Eh, pwede na magpasalamat ka lang na ano eh, na pinasyalan mo ako dito pare, nga mo.
Wag. <laughs>
<laughs>
May pamahiin to eh. Bisaya to.
Ah, ay, ayaw niya ng ano,
Samar yan. Ano yan? Ayaw niya ng ganun.
yung nagpapasalamat.
Oo.
Oo.
<laughs> Eh, at <laughs> oo.
Eh sa akin, wala yun. Okay nga yun eh.
<laughs>
Dahil nadalaw niya ako, di ba?
Oo.
Lagi ko nga siya binibidyo.
Oo.
Bagay, malaw-malaw pa. Ano pa rin. Pero may ano pa rin.
Iyakin pa to si parang Ray. Yung asawa niya nga, nung nandun kami sa Pangasinan, kasi andun namatay asawa niya eh. Pag, pag umiinom kami doon sa bahay nila, pag lasing na, iiyak yan. Naalala niya ang asawa niya, "Tita, sama mo na ako." <laughs>
<laughs>
Ando kasi ano eh, silang dalawang mag-asawa nun. Doon ka sa araw. Diyan, diyan, bilad ka dyan. Yan, masarap dyan.
Higa ka kamo, higa ka.
<laughs>
Higa ka.
Upo ka doon, sa araw. Yan, yan. Sarap yan, nagpapaaraw ka para ma... Ano. Masarap dyan. O, di ba? Presko, di ba? O.
Oo, doon, doon talaga pare ngayon.
O, sarap yosi.
Saan niya na pinulot?
Mag-aalaw na ka lang dyan, ha?
Pinulot niya lang, Keloy?
O, pinapulot niya lang yosi. Yung mga pil, yung mga pwede pasindihan, sinisindihan niya.
Ay, mm,
O, maya-maya, maghanap uli yan. Sa mag- mahaba-haba pa.
Sarap yosi niya, ano? Kanina nga, nakahiga dyan sa sopa, oh. Ano, sarap buhay.
Kanina, kanina lang?
Kanina nga, dyan, oh.
Ah,
Na, nakabilad sa araw. Gusto niya sa araw, eh.
parang pinapakawalan na lang nila, hindi na ano.
Oo, pinapakawalan na. Kasi kinukulong nila sa kwarto yan. Kaya tumatakas din. Eh di, pawalan na lang nila.
Yung gamot ang hinahabol niya pare.
Oo. Hindi nakakainom ng gamot.
May maintenance na gamot yan.
Meron yan, oo.
Pero dapat talaga i ano yan, i-rehab.
Pas
Hanggang alauna ka lang dyan, ha?
Sagot ng rehab yan eh.
pasilong mo muna Kuya Leo, baka maatake pa. <laughs> Silong ka muna kamo.
Hindi, mamaya mo siya.
<laughs>
Gusto niya nga sa araw, eh. Pampalakas niya yan, energy niya yan, eh. Oo, di ba?
Nag-uubad pa.
Kanina nga, humiga pa dyan, oh, sa sopa. Ang lakas-lakas na ng araw.
Nag-uubad pa nga yan eh.
Yung manok niya, patay na. Tamo, nakapayong pa sila, siya wala. Hmm, di ba? Yan ang mga taong araw. <laughs>
Parang wala nga lang.
Energy niya yan. Oh!